Guys, ito yung bahay ni Ayan.
Laki ng okra.
Dati kong binibisita. Binisita ko ulit ngayong umaga.
Hmm.
Ayan na, meron na silang mga tanim ng gulay. Ayan. Nag-improve na, nag-level up na. Kasi ito yung kanilang bahay.
Ay, dahil na pala sa digdi nindo.
Nawala na ng dingding sa may ano, balkon-balkon nila.
Gali ko nagkaputol na.
Ah.
Salidaan ko ano, automatic
Kaya ano na sila ng hangin.
Ayo, salida.
Lanuban ko.
Kumbaga sapul, sapul na sapul na sila na wala nang dingding.
Bata anong baga digdi kang paros? Bantangon kang paros.
Sabi ng asawa niya, ano daw, lalagyan niya daw ng dingding. Nag-iipon, nag-iipon pa siya ng materyales na pang ano, panglagay. Yan yung anak niya.
Ano yan? Puro labahan.
Mm.
Hmm.
Ang dami.
Ito linabhan naman sir.
Oto na labahan na ito suod ma magapon baga ako kilaba.
Yan yung anak niya, si Mary Rose.
Saan ka naglaba?
Walang mga tsinelas.
Duman may puro ni Chu Alex.
Iyo.
Paano ko ta sugripo dyan ta?
Kaya binigyan ko na ng tsinelas kaya hindi na sinusuot.
Ano niya, nakadakulo na ang labahan me.
Ayan yung baby niya.
Dawa man samantalang gripo.
Nya, ano nangyari?
Tapos ayan yung asawa niya.
Naputol sa ano, sa kaday man nagbubulos ang ano dyan.
Karga-karga din yung isang maliit na baby.
Suyaon dyan?
Oo.
May iba man daw ako
Yung
At kan, idirekta na.
duwa.
sinundan niya, pinakabunso.
Ayan dyan, oo.
Putol ang kang karabaw.
So dyan.
Dahil man nag-aapaw na sa tangke.
Ay.
Hmm, nakakaawa ang bata.
Dai naman maapaw ang tapuro nagripo duman sa baba.
Nakulo na
Iyo.
Sino na kung sino dyan na may itsura.
nagtarakol.
Dakol ang ano.
Parang sobra-sobra.
Nagtakod na gripo.
Baka pwede nyo namang i-share sa kanya.
Baby.
Ayan yung baby
<laughs>
Ay, magtak dyan, mahulog ka dyan ha.
niya.
Hi.
Kawawa naman.
Hi. Hello.
Pero ano siya
Kumusta?
Ano dayan?
palatawa.
Kumusta ang buhay?
Taga-smile.
<laughs> Kumusta ang buhay?
Hmm.
Ah, kumusta ang buhay?
I-smile.
Ay.
<laughs> Nadulok pa.
Ay.
Nag-smile, smile.
Kumusta ang buhay? Ah, kumusta ang buhay?
Para subahay nga ni ako ni Kapitan Suod Maong
Ayan.
Ah.
naglalaba.
Ano na
Ayan naman yung ano, may, may karga ng baby yan yung
<laughs>
Oo man.
ito, guys.
Mapicturan pa ako dyan.
ano,
Mapicturan pa ako dyan.
Mm.
ayan, binigay niya sa panganay niya yung lalaki.
Picture, picture. Para si Buboy tiga ano ba kung tama?
Ayaw magpakita ng
<laughs> Picture ako to.
Bakit? Ayaw mo makita yung mukha mo?
oh.
Ayaw mo makita?
Guys.
Ah?
Sawa-sawa na makain
Ayaw mo makita? Ano daw yan?
Sira Bangkulis Suray.
Siguro sawa
Ano yan?
Mama, ako may gigibong ka.
kung meron din sana ako, binibigyan ko din sila kahit
Ay.
Wala na ba?
kahit konting bagay.
Smile.
Sana all
Smile! <laughs> Smile!
Dumog pang ini.